Ito yung daan na kung mapapansin natin ay tingnan natin, napakasimple lang ng daan. Pero kung uh, titingnan natin, ang lugar na ito ay napakadulas. Yung mga bato niya medyo maliliit, hindi masyadong kalakihan. Kaya pag dumaan ka sa sapa na ito, ay talagang mag-ingat kayo. Kasi marami nasisemplang dito, lumalangoy doon sa maliit na sapa na yon dahil sa kadahilan ng madulas ang bato, maliliit, at uh, anytime pwede kang matumba. Kaya kung dadaan kayo sa mga lugar na ganito, uh, konting ingat, dobleng ingat, no? Kung tatawagin nyo, kita nyo yun, no?
Up.
Oh, muntik na siyang sumemplang kasi dire-diretso yung uh, ano niya, takbo niya. So pag uh, dumaan tayo sa lugar na ganito, make sure na yung balance nyo eh nasa katawan nyo pa rin. Huwag na huwag nyong uh, bibilisan. Hanggat maaari, dahan-dahan lang. Ayun, oh, kita nyo, oh. Mapapansin nyo yung motor natin, talagang uh, hirap siyang umano, umabante kasi maliliit yung bato. Hindi masyado siyang kalakihan, kaya gumagalaw. Mapapansin natin. Saka medyo matarik yung area na ito. Yung pag-akyat ng uh, motor ay bigla. Ah, ayan, oh, tulad niya, no. Biglang lusong tapos biglang ahon. Kaya yung uh, power ng motor eh, medyo mahina, no? Ayan. Ito yung mga kasama natin that time after ng motocamp. Napakaganda ng lugar na to. Uh, very uh, maganda ang view at uh, malamig ang lugar. Marami po tayo dyan that time. Nag-motocamp po tayo dyan. Ito yung ating mga kasama.
Tayo sa lilim. Sa lilim tayo.
Tingnan natin sila dyan. Okay?
Oo, di ba?